Hello guys! At ngayon naman pupunta tayo sa fish market para mamili ng mga fresh fish.
<laughs> Para mamili ng gulay sa fish market. <laughs> Hindi, tinawag lang siyang fish market pero nandoon na din yung mga gulay, tsaka meat,
Merong ano, fish section, may
fish section. Samahan nyo.
mga meat section.
Samahan nyo kami.
I can take super good picture.
You come with me.
Kuha lang tayo ng trolley guys para sa ating mga pamimiling mga isda.
So many kilo bangus?
Guys, ayan, bumili kami ng galunggong.
Bangus how many kilo are there?
This is mix.
No, no, one all one by one. See, here mix, no mix.
Yeah, all fresh.
All fresh, brother.
You saying this all fresh. After going home, I don't know.
Next time here coming this fresh fish, this brand.
Ah, good. See the fish?
Yeah, all Filipino fish here. 25, 25.
Happy.
Bangus how many kilo bangus?
Wait, wait, we'll check. Ayan guys, bumili din kami dito ng hipon.
Hi, how are you?
Yan.
Galango bangus. Galango, GG Galango.
This is good friend. They are giving fresh.
Shop number 284. Good one. See, shop number.
Ayan, nakilo na niya.
Okay.
So, ayan, 2 kilo ang binili namin. Tag 1 kilo kami. Ayan, tag 1 kilo kami. Ayan, ayos. So, ayan guys, nakabili na rin kami ng 2 kilong hipon. Tag 1 kilo kami ng aming pamangkin.
Ayan guys, dito yung fish market. Dito kami pumupunta pagka gusto namin bumili ng sariwang isda kasi marami ka talaga pagpipilian at saka makakatawad ka. Cash kasi ang pambayad dito. So makakatawad ka, halimbawa na binili namin is 10 dirham yung isang kilo ng galunggong. So binayaran namin is 15 dirham sa 2 kg na galunggong. Matagal-tagal na namin siyang iuulam guys. So ayan guys, iikot-ikot muna kami dito. Bali, titingin-tingin pa kami ng mga isda. Masarap kasing mag-ikot-ikot dito kasi marami talagang mga sariwang isda, iba't ibang klase ng isda. So maaaliw ka talagang ano, maaliw ka.
Yes, hello.
Saka yung ibang mga nagtitinda rito, mga <laughs> marunong magtagalog kahit ibang lahi. Kaya nag-aalok sila ng mga isda.
All market 12:30 closing, 12:30.
Naanuhan ko na yun. 12:30.
Bye, bye.
Ang laki na isda oh. Saka guys, malinis yung facilities, aircon siya, malinis yung kanilang sahig, well organized, at saka yung kanilang mga stall, stainless, at saka malilinis yung yelo, naka-uniform yung mga nagtitinda, naka-apron, naka-hairnet, at naka-systemize. Maluwag yung dadaanan mo kahit na maraming tao is maluwag pa rin yung ano, daanan kahit may dala kang malaking trolley. Ayan, marunong siyang magtagalog. Tingnan natin kung marunong talaga itong magtagalog. Sabi niya, masariwang bangus.
Bagus, bagus.
Bangus.
This one pusit, bagus.
May sariwa silang pusit.
This one asa asa.
Yes. All are good. Also Pakistan, also good. बहुत अच्छा है पाकिस्तान, लाहौर, इस्लामाबाद।
Aywa.
बहुत ठीक है।
Multan, Multan.
Multan?
Multan.
Acha. Mabait sila guys. Kaya maaaliw ka talaga dito bumili ng mga seafoods. So ito guys yung mga ulo-ulo ng salmon. Tawag nila salmon. Yan, mga fresh. At saka itong mga fillet nilang isda, tuna, saka iba't iba pang malalaking isda na sariwa.
At ayan guys, bumili rin kami ng tanigi. Kingfish yata. Ayan, para ipiprito namin at sinaing isda. Ilan? Ayan guys, para iprito namin tapos isaing. Sariwa. Maghahanap lang kami guys ng ulo ng salmon na fresh. Kasi iba namin napuntahan, hindi fresh. Ayan guys, bumili na rin kami ng ulo ng salmon. You check?
Sobra already 1 kilo.
Check this.
Check. 1 kilo over.
Ayan guys, bumili rin kami ng salmon. Eh alin, uunahin natin lutuin. Bumili ka ng salmon. Sa inyo na to.
Yung salmon ni kanya.
Ah, sa kanila. Ayan guys, sa sobrang dami namin pinamili, ilang kilo din yan. So, nag-iisip sila kung paano nila iluluto ngayon. 2 kilong hipon, 2 kilong galunggong, 1 kilong tanigi, 1 kilong ulo ng salmon. So ayan guys, tapos na kami mamili ng mga isda. At hindi na namin masyadong dinamihan ng pamimili kasi pag masyadong marami, may imbak lang sa ref, so hindi na siya magiging fresh. So, kaya dapat iluto din kagad. Eh, sa ilang kilo to, mga kulang-kulang 10 kilo yung binili namin seafoods. So,
Bibili daw ng strawberry si Alan.
dadaan pala kami muna sa ano, bibili daw ng strawberry at alay. Ngayon naman guys, papasok kami sa vegetable section, fruits and vegetable section. At bibili sila ng mga gulay na ano, panglahok sa munggo. Munggo. Ayan, bumibili sila ng strawberry. At ito yung fruits and vegetable section.
Ayan.
Kahit sa ano, live, di ba sa Viva, magkano lang?
Ganon din, maluwag, malinis, well organized, at saka naka-uniform ang mga nagtitinda. Ano, gabundok, napakwan, at melon. Ayan. Dito guys kasi maraming pagpipilian at saka puro sila mga sariwa at saka well organized. Ayan, maraming namimili dito mga foreigner guys. Kaya masarap talagang mamasyal at mamili. So bibili lang ako ng okra at kangkong, celery para sa aming igugulay na munggo. At ayan guys, nakatapos na kami mamili ng aming mga lulutuin mamaya. So, uuwi na kami at magluluto. But before that, i-drop muna namin sila sa kanilang papasyalan at may bibilhin pa raw silang pasalubong yata sa Pilipinas.
Uy, grabe ka. Kami uwi.
At ano, bibili yata sila ng tigda dalawang necklace gold, 22K.
Ay, maglalagay na si Alan ng mga pinamili namin. Nilalagay niya sa papad para hindi mag-amoy sa loob ng sasakyan. Pang ano yan? <laughs> Pang isang buwan. <laughs> Ba? Ang dami pala. Nga.